HikuTy, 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 mga kakapa. Ayan, maganda mahilem kutamong kaganawan. So, for today's video, ha paeg ko ay meron lang akong, anya to, may kita ba't nakit ha paeg, no? So, miya bayti ha pirmi kon ang kadaanan allo-allo ning biyay ko, pampumahok. So, sobrang, puro kuswa. Ang kastuwa ako buat boy, hay gana ha pakiramdam kasi nakaka-relax yung view, di ba? Sambal Tagalog na tayo. Nakaka-relax. So, makikita nyo yung dyan na part na yan. Ayan, oh. Manilaw-dilaw na yung mga bukid dyan. So, hapon na yan, uwian. Ayan, oh, manilaw-nilaw yung bukid. Di natin makita masyado. Ganyan, kita nyo naman. So, sa part na yan is, yan, pahinog na yung mga palay dyan. And dito naman sa part na to is green pa. Tapos dyan, medyo dilaw. Tapos ayan, medyo green na din. Marami dumadaan muna ng sasakyan. Ayan, shoutout muna sa ating mga ano dyan. So, ayan. Ano bang, tapos dito sa part na to is naani na, okay? So, makita nyo dyan, naani na yan. Ibig sabihin na ano na yan, no? Papunta ng pa, ano yan. So, ano ba yung gusto ko lang i-share ngayong hapon bago tayo tuluyang umuwi? Yan. So, itagalog na natin para kung may mga viewers man tayo na hindi nakakaintindi ng sambal is maintindihan nila. So, hindi naman sa ayaw natin magsambal, pero syempre may mga viewers tayo na hindi nakakaintindi ng sambal. So, ano yung gusto kong i-point out dito sa, tawag dito, sa napapansin natin or sa napansin natin, no, kada araw. So, lahat tayo, no, katulad ng palay na yan is may kanya-kanyang panahon. So, kung ngayong panahon na to o ngayon pakiramdam mo is malayo ka pa doon sa pagkahinog, ayan. O malayo ka pa doon sa mga pangarap mo, 'di ba? Laging pudpud na pudpud na yung kasabihan na, 'di ba, laging hugot na in His time, 'di ba? Meron tayong kanya-kanyang panahon. So, ganun lang naman. Kita mo yung mga palay na yun, no? Hindi sila sabay-sabay nahihinog and hindi rin sila sabay-sabay na hina-harvest. So, kagaya mo, kagaya ng palay, ganun ka din. And ano ba yung isang sa katangian na magandang ano natin, no, makuha sa palay? So, ang sabi ng mga tatanda, no, ang palay habang nagkakabunga at habang, ang tawag, nahihinog, di ba? Kumbaga, yun nga, habang nagkakabunga, habang nahihinog, so, yumuyuko yung palay. So, yun yun isa sa pinapakita sa atin ng palay, yung pagiging humble or humility, ayan. Yung pagkakaroon natin ng puso na kahit ano pa yung marating natin sa buhay, kahit na mahinog na tayo, kahit haharbisin na tayo, no, nandyan na. So, mananatili lang tayong maging mapagpakumbaba, di ba? So, huwag tayong maging, Yan, di ba? Akala natin swimming na tayo. So, yun lang naman. Stay safe mga kakapa dyan. Ayan, pa-view ko, ipakita ko muna yung view. Yan yung isa sa mga gusto-gusto kong view dito kapag umuwi ako, 'di ba? Isa sa pantanggal stress natin yung magandang view natin. So, be like the palay, no? Yung mga pag-uugali, yung mga ano na palay. Tandaan mo lang yan. So, wag kang susuko. Laban lang kapatid. Darating din yung araw mo. Aanihin ka din. And darating din yung araw na magbubunga lahat ng pagod, puyat at sakripisyo na ginagawa mo. Kaya, ayan, laban lang sa buhay. Until next time, until next video, mga kakapa. Ayan, samahan niyo ulit ako. Bye! Uwian na!